Si Jessica Sanchez ay isang singer na ngayon ay milyonaryo at nanalo ng malaking premyo sa America's Got Talent. Pero hindi laging madali ang buhay niya. Bata pa lang siya ay nahilig na siya sa pagkanta at pinagsikapan niyang maabot ang pangarap niya sa kabila ng maraming hirap. Lumaki siya sa isang simpleng bahay sa Chula Vista, California, kasama ang kanyang tatay na Navy officer at ang kanyang nanay na Filipina na nagtrabaho para masuportahan ang kanilang pamilya. Sa murang edad, nakaranas siya ng pangungutya sa school, pamilya na nahati dahil sa diborsyo at mahigpit na pagsubok sa kanyang mga unang auditions. Ngayon, matapos ang maraming taon, nagbunga ang lahat ng pagsisikap niya. Pero paano nga ba siya nakarating mula sa simpleng buhay hanggang sa yaman at tagumpay? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ipinanganak si Jessica Elizabeth Sanchez noong Agosto 4, 1995. Ang kanyang nanay, si Adita, ay mula sa Samal, Bataan sa Pilipinas at ang kanyang tatay, si Gilbert, ay Mexican-American at nagtatrabaho sa Navy. Ang pamilya nila ay nanirahan sa maliit na apartment at madalas gipit sa pera. Kahit ganun, masaya pa rin ang bahay nila dahil sa pagmamahal at suporta ng bawat isa. Bata pa lang si Jessica, nahilig na siya sa pagkanta. Sa edad na 5, kinakanta na niya ang mga kanta ni Whitney Houston sa sala nila. Dahil sa kagustuhan niyang mas mahasa, pinapunta siya ng tatay niya sa mga vocal lessons at kahit nasa Pilipinas ang nanay niya, lagi pa rin itong nagpapadala ng sulat at mga mensahe ng suporta. Hindi rin naging madali ang buhay niya sa school. Madalas siyang tinutukso ng kanyang mga kaklase dahil sa lakas ng boses niya at sa kanyang itsura. Tinawag siyang show-off at ginagaya ang kanyang high notes para pagtawanan. Bukod pa rito, naghiwalay rin ang kanyang mga magulang noong bata pa lang siya. Dahil dito, nagpalipat-lipat siya sa dalawang bahay at ang pagkanta niya ang naging paraan niya para makawala sa lungkot at stress. Sa edad na 10, sumali siya sa America's Got Talent Season 1. Kinanta niya ang Respect ni Aretha Franklin at nakatanggap ng standing ovation, ngunit na-eliminate siya bago pa makarating sa finals. Maraming bata siguro ang susuko na, pero hindi si Jessica. Patuloy siyang nagsanay at sumali sa iba pang auditions, kabilang na ang American Idol noong 2012 kung saan umabot siya sa runner-up. Dito niya naranasan ang online hate dahil sa kanyang pagiging Filipina, ngunit ang suporta ng kanyang nanay sa Pilipinas ang nagpatibay sa kanya. Noong 2025, bumalik siya sa AGT habang buntis ng 9 na buwan.
Sa pagkakataong ito, siya na ang nanalo ng 1 milyong dolyar at isang headlining show sa Las Vegas. Ang tagumpay niya ay hindi lamang dahil sa boses niya, kundi dahil sa taon ng pagsisikap, suporta ng pamilya at determinasyon na hindi sumuko kahit sa mga unang kabiguan. Pagkatapos ng American Idol, unti-unti nang sumikat si Jessica Sanchez sa musika at sa entertainment world. Noong 2011, sa edad na 16, sumali siya sa American Idol Season 11 at kinanta ang I Will Always Love You. Nakakuha siya ng golden ticket at napabilib ang mga judges. Dito nagsimula ang kanyang professional na career. Umabot siya sa top 3 sa mga performances gaya ng I Who Have Nothing at My Funny Valentine at nagtapos bilang runner-up kay Phillip Phillips. Bagamat hindi siya nanalo, ito ang nagbukas sa kanya sa industriya at nakapirma siya sa Interscope Records ng $150,000 na kontrata. Noong 2013, inilabas niya ang kanyang debut album na pinamagatang Me, You and the Music. Umabot ito sa numero 26 sa Billboard 200 at nakabenta ng 50,000 kopya. Isa sa mga sikat na kanta mula sa album ang Tonight na may feature na si Ne-Yo at umabot sa numero 42 sa ARIA charts. Kasabay nito, sumama rin siya sa Idols Live Tour at kumita ng 50,000 dolyar kada show. Nagtanghal din siya sa NFL games kung saan umalingawngaw ang kanyang boses sa buong stadium. Sumunod ang mga singles niya noong 2014 tulad ng Stronger, What Doesn't Kill You at Call Me kung saan nakipag-collab siya kay Leroy Sanchez. Ipinakita niya rin ang kanyang Filipino-Mexican heritage sa mga duets tulad ng Two Forevers kasama si Christian Bautista noong 2015. Sa parehong taon, inilabas niya ang Christmas episode na Christmas with Jessica na nakabenta ng 20,000 kopya at nagkaroon siya ng pagkakataong kumanta sa White House para sa Easter event ni President Obama. Noong 2016, tinawag siya sa Broadway para sa Disenchanted, kung saan ginampanan niya ang papel ng Disney Princess at nakatanggap ng magagandang reviews off-Broadway. Sumunod ang international tours niya noong 2017, kabilang na ang show sa Pilipinas kung saan nagkaroon siya ng 50,000 audience at kumita ng 200,000 dolyar. Noong 2022, ang kanyang self-written single na Baddie ay naging viral sa TikTok at nakakuha ng 10 milyon streams. Nagkaroon din siya ng guest role sa Glee noong 2013 at lumabas sa The Masked Singer noong 2020 bilang Starfish na umabot sa semifinals noong 2025.
Noong bumalik siya sa AGT Season 20, kumanta siya ng Beautiful Things ni Benson Boone at nakatanggap ng Golden Buzzer mula kay Sofia Vergara habang 9 na buwan siyang buntis. Mula sa semifinals hanggang sa finale, ipinasok niya ang kanyang puso sa bawat performance at nanalo noong Setyembre 24, 2025. Siya ang kauna-unahang dating contestant na nagwagi at tinanghal na milyonarya sa Las Vegas. Bukod sa musika, pinakita rin ni Jessica ang kanyang tagumpay sa pamamagitan ng mga tahanan at sasakyan. Mayroon siyang tatlong pangunahing properties. Ang 1.8 milyong dolyar na Chula Vista Coastal Cottage ay naging family anchor na may bukas na living room, kusina para sa adobo nights at deck na may fire pit at herb garden. Ang Los Angeles Hills Hideaway na $1.5 milyon ay studio at retreat para sa songwriting. May swimming pool at smart home technology. Sa Manila naman, may 1.7 milyong dolyar sila na mansion na kalahating acre ang lupa. May pool, koi pond at piano sa office para gumawa ng Tagalog tracks. Lahat ng bahay niya ay may solar panels na sumasalamin sa kanyang pagiging eco-friendly. Sa kanyang car collection, meron siyang Lexus RX na $55,000 na perfect para sa mabilis na biyahe at pag-recharge, Mercedes-Benz C-Class na $45,000 para naman sa daily commute at studio meetings at isang third car para sa travel at fun trips. Ang bawat sasakyan niya ay hindi lamang simbolo ng kanyang kayamanan, kundi ng practicality at lifestyle balance sa pagitan ng career at personal life niya. Bukod sa Lexus at Mercedes-Benz, may isa pang mahalagang sasakyan si Jessica Sanchez. Ito ang kanyang Audi Q5 na nagkakahalaga ng $40,000. Matagal na itong kasama niya mula noong nagsimula ang mga gigs na nagsimulang magbayad ng malaki sa kanya. Ginagamit niya ito sa araw-araw na lakad, pagpupunta sa family spots o mga maiikling biyahe. Maluwag at komportable ang loob, kaya kahit sa abalang lungsod o sa simpleng errands ay madali itong gamitin at masaya ang bawat biyahe. Para kay Jessica, ang Q5 ang puso ng kanyang car collection na nagpapakita na ang tagumpay niya ay hindi lang tungkol sa showy na sasakyan, kundi sa pagiging handa at maayos sa pang-araw-araw. Ngunit higit sa mga bahay at kotse, ang tunay na kayamanan ni Jessica ay makikita sa kanyang pamilya at personal na buhay. Noong 2025, sa edad na 30, buntis siya sa kanyang unang anak, si Eleliana, at sabay niyang hinahawakan ang tagumpay sa AGT at mga pang-araw-araw na saya sa pamilya. Ang kanyang mga araw ay puno ng prenatal classes, songwriting, at pagtulong sa mga batang singers.
Ang pamilya ni Jessica ang pundasyon niya. Si Adita, ang kanyang nanay, mula sa Samal Bataan, ang nagturo sa kanya ng mga Tagalog lullabies at mga tradisyonal na pagkain tulad ng adobo. Noong American Idol, sa gitna ng luha at tensyon, lagi siyang sinusuportahan ng kanyang nanay. Ang tatay niya si Gilbert, Navy veteran mula Texas, ang nagturo sa kanya ng disiplina, nagdala sa kanya sa mga vocal lessons, at palaging nag-cheer sa kanyang unang AGT audition noong 2006. Ang mga kapatid niyang lalaki ay ang unang audience niya na kasama niyang magsanay ng harmonies sa garahe at nagiging kasiyahan sa bawat family gathering. Noong 2021, ikinasal si Jessica kay Ricky Gallardo sa isang maliit na seremonya sa simbahan. Simple lang ang mga singsing at damit, ngunit puno ng pagmamahal at suporta. Sa AGT run noong 2025, si Ricky ang palaging humahawak sa kanyang kamay backstage at nagdiriwang sa bawat tagumpay niya. Ang kanilang pagbubuntis ay isang bagong milestone na sabay nilang pinagsaluhan at pinangalanan nila ang kanilang anak na Eleliana bilang pagkilala sa pamilya ni Jessica. Bukod sa pamilya, aktibo rin si Jessica sa pagtulong sa komunidad. Noong 2013, inilunsad niya ang Jessica Sanchez Foundation na nagbibigay ng music programs sa mga batang underprivileged. Hanggang 2025, nakalikom na ito ng 500,000 dolyar at nakatulong sa 200 bata sa pamamagitan ng scholarships at vocal lessons. Nag-volunteer rin siya sa Filipino Cultural Center sa San Diego at nagtuturo sa mga teens ng boses at musika. Ginagamit din niya ang kanyang musika para sa empowerment, tulad ng kanyang viral na kanta na Baddie, na nagtuturo ng lakas at tiwala sa sarili sa mga kababaihan. Kahit may mga kontrobersya at online comments sa kanyang Filipino features o performance, lagi pa rin siyang graceful at ginagamit ang mga ito para mas maging matatag at mas gumaling sa musika. Ang bawat pagsubok niya, mula sa Idol, Broadway International Tours, hanggang sa AGT, ay nagpatibay sa kanyang karakter at pinakita ang kanyang dedikasyon. Sa huli, si Jessica Sanchez ay patunay na ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa yaman o sa awards. Ang tunay na kayamanan niya ay ang pamilya, ang mga relasyon, at ang pagmamahal na ibinabahagi niya sa komunidad. Mula sa simpleng batang mahilig kumanta hanggang sa AGT champion, ipinakita niya na tiyaga, puso, at suporta ng pamilya ang naging susi sa pangarap niya. Ikaw? Paano mo rin ba pinapahalagahan ang suporta ng pamilya at mahal mo sa buhay sa iyong sariling journey? I-share mo naman ang kwento mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.